Ang farm po namin ay na-establish talaga noong twenty oh four. Pero nag-start po ang aming pomelo production noong twenty sixteen. Ang area ay three hectares, two hectares ang planted with pomelo fruits. Meron tayong three hundred eighty-eight na pomelo hills. Kasi naisipan namin na mas, uh, sustainable siya compared doon sa una naming tinanim na mangga. Every six months kasi yung ating, ano, yung ating, uh, pomelo. And then sa harvest time, dito po na area is, uh, expected uh, yield niya is, uh, thirty tons. Ang ating produce dito ay binibili dito sa farm mismo. Yung iba na bumibili dito ay pinapadala sa Manila. Pero marami ding, ah, binibili dito na nandyan lang sa local market hanggang Davao. Pinasok natin yung farm sa, sa G A P para siya magiging, ah, sustainable sa, ah, agriculture. And then gusto natin na ang ating, ah, produce, farm produce ay magiging safety, lalo lalong-lalo na sa mga contamination na, ah, nagagawa. Maganda din kasi magkakaroon siya ng food regulation, ah, magkakaroon tayo ng quality na pomelo fruits at saka ma-, mapahaba ang kanyang shelf life pag ginagamit natin yung G A P. So sa ngayon, ang na-feel namin sa benefits ng, ano, ng PhilGAP, yun na hindi na kami gumagamit ng maraming ano, insecticides. We use only kung kailan kinakailangan na i-apply natin. Ah, during, uh, ano, yung fruiting niya talaga, no, ah, every day, other day tayo mag-spray. Pero after one month, hindi na yan. We observe the seven to ten days interval of spray and we just only use yung cypermethrin. Hindi tayo gumagamit ng mga, ah, delikado na chemicals. Sa pag-harvest ng ating mga pomelo, we, s-, uh, we have to see to it na wala siyang ulan. Dapat dry talaga siya. Tapos ipipick natin siya using our hand, pag ganyan, no? Para hindi masira yung, ah, nasa tip ng ating pomelo. After that, dapat ilalagay natin siya dyan sa, sa ilalim na wherein dapat lagyan natin ito ng trapal. Tapos doon natin ilalagay. Pagkatapos niyan, saka na lang natin hahakutin yung ating pomelo fruits na dadalhin sa packing area with the use ng ating bukag. Sa lahat ng mga hindi pa nakapag-certify ng kanilang farm into G A P, Uh, I, I, I encourage you all na magpa-certify na kasi marami tayong matutunan sa uh, G A P uh, certification. Masaganang agrikultura, maunlad na ekonomiya.